Uh, yeah, open canal. Pakanan, papas, ano, Pascam. Pakaliwa pa Daang Hari. Diyan yung open canal, close na ngayon. Ayan oh, yun sa kanan. Close canal na to mga kadiskarte. Kasi tinakloban na nila eh. Close canal. Yun na. Ayun na mga kadiskarte. Get na tayo ng flyover ng Malagasang. Pangatlong daan na natin. First time natin dumaan ng papunta doon sa Daang Hari. Pero pangalawang best, pangatlong best na to. Kasi dalawang best na ako nakadaan yun sa kabila naman. Galing Daang Hari. Diba? Ayan, gawa na. Bilis-bilis ng biyahe natin ito mga kadiskarte. Bilis ng biyahe natin kapag pa pa Laguna tayo or galing Laguna pabalik ng Rosario. Nga lang, may truck ban sa ano, sa saan ba yan? Diyan sa Bacoor. Eh, may portion ng Bacoor tayo madadaanan dyan sa may Molino. May S M Molino. Yun lang ang hadlang. <laughs> Siyempre pag ganun truck ban, hindi tayo makakadaan dyan. Diba?
Yung flyover ng ang ilalim niya yung Aguinaldo Highway. Pagbaba natin, ano na, Daang Hari na. Galing ng bayan ng Imus, no? Talagang ganda ng mga project nila. Kasi yung mga flyover yan solusyon sa mga traffic. Kasi imbis na andun ka sa baba, eh, didiretso ka naman. O Diyos, sa taas ka na dadaan, di ba? Yan ang solusyon sa mga traffic, sa mga crossing-crossing. Ang bilis ng project nila. Kita nyo yung ano, flyover doon sa Malagasang. One year lang. One year lang mahigit, natapos na. Galing. Yung mga dapat namumuno sa bansa. Mga taga-Imus. Shout out. Ito na, Daang Hari na tayo mga kadiskarte. Diretso to ng M C X. And then mag-S L E X tayo.